Yo, yo mga do, ito yung short papaya natin, oh. Nakuha ko to dun sa down south ng ano, down south ng Zamboanga del Norte. Kaya kahit malamig na, kaya pa niya magbunga. Kasi nga, sanay siya sa malamig na parte ng Pilipinas. Tignan mo, ito talaga yung short papaya. Tignan mo yung bunga niya, oh. From here all the way there. So, hinaharvest na natin sila kasi sayang din naman pag di mo kinuha, maano siya. Pwede mo namang i-freezer to tapos tinola ka na lang ng tinola. O kaya gawin mo, babad mo sa suka, lasa niya mangga. O kaya babad mo dun sa ano, yung suka ng Chinese. O kahit yung suka na coconut, wala kasi tayong coconut na ano eh. Coconut na suka. Ay, suka, ayan na siya. So, ito na siya. Ang daming bunga mga do, oh. Hanggang baba, oh. Short papaya to. Ito talaga yung dwarf. Obviously na dwarf siya, pero nabubuhay siya sa malamig. Tignan mo naman, oh. Tapos, hindi naman sobrang lamig kasi bukas mag-i-snow daw. So, kunin na natin siya bago siya masibang. O, diba? Ganyan. O, ito, oh. Sayang din to, kahit maliliit, masarap pa rin to. I-frozen mo na lang para hindi ka rin mayat maya. Ang hirap din gumawa ng, alam mo yung ano ka, ito wala na to, nag-froze na talaga. Para hindi ka mayat-mayat hiwa, para mabilis magtinola. Pag naka-frozen na yung papaya, nakahiwa na, lalagay mo na lang sa ano. Tapos, yung gagawin mo, balik mo yung ito. Kasi next, para next ano, springtime, kaya pa niya. Ito, katulad dito, yan o. Alagaan mo rin ang cover. Ito cover. Sino ba to? Gulo mo ah. Aha. Ayan, ha. Yan. Kubera natin ulit siya kasi nga, lalamig. Yan. Ito, baon mo ulit siya dyan. Yan, sa ilalim. Yan. So, ito yung papaya natin. Kasi mamatay man yung pinakapuno niya, mabubuhay naman siya sa springtime. So, 2 months na lang hintayin mo. I-cover mo to hanggang May. Kasi, pag March, lumalamig pa rin. April, lumalamig pa rin. So, hanggang May. May talaga ako yan. June. Last end ng May bago mo tanggalin tong trapal mo sa papaya. Kung hindi, patay talaga to. Pakita natin to. Let's move on. Tama kung gaano karami, oh. Lahat, oh. Oh, de. Ayan siya, oh. So, let's go there, honey. Pause. Oh. Tignan mo to. Ito, wala akong pang cover kasi hindi ako nakabili. So, he might die. But he might survive or might die. Kasi tignan mo yung ano niya, oh. Yung dito niya, oh. Look at this one, oh. Diba? Look at this. Tignan mo. Ito, medyo nahalata mo na talaga na nagpo-frozen na talaga tong gilid niya, oh. Yan. Pause mo nga muna. Ayan, so, kasi yung nagbibideo sa akin, medyo gogo rin eh. Ang bawa, ito, tignan nyo dito sa ilalim, ito. Ito yung pinakano niya, kaso mahalata mo talaga na nagfo-frozen na siya kasi hindi yung stem nito, hindi to stem ng ano, hindi siya yung kahoy. So, ang laman nito, tubig. So, pag nag-frozen yan, mamatay talaga to. As in. Like this one, ito, malaking puno to, mga do.
So, kahit anong laki ng puno nito, ito hindi to dwarf eh. Kahit anong laki ng puno niyan, mamamatay yan siya kasi nga ano eh, ang laman niya tubig. So, pag nag snow bukas, mapipisa talaga to, halatang malambot na. So, marami tayong papaya dito na patay, patay na talaga siya. Yan, mamamatay talaga yan. Katulad nito, wala akong pantabon. Kung may pantabon kayo, katulad yun, yung parang white lady doon, yun, okay yun. Mabubuhay yung papaya nyo. Tulad nito. Kung naka-greenhouse to, buhay to. Kaso wala tayong pantabon, kaya wala. Bye-bye talaga siya, patigasan sila ng mukha dyan sa winter. Anyway, pasok tayo sa loob ng bahay ko. Pakita ko sa inyo yung papaya na nasa loob ng greenhouse. Yan. So, dito tayo sa loob ng greenhouse. So, dito, wala pang nalantang mga puno kumpara doon lanta na. Yun, oh. Sa labas, wala na. Dry na talaga sila. Pero ito, yung papaya mo, basta nasa loob ng greenhouse, ayun siya, oh. He can still survive. Ito kasi, late ko na itong nabunot sa lupa, mga do. Kaya tignan nyo, naabutan siya ng frost. He's trying to, ano, bumunga, kaso wala na, patay na talaga yung bunga niyan. Pero, ito, yung kalahati ng ano niya, ito, patay to, pero yung ilalim nito, buhay to. Pwede itong magtubo ng panibagong papaya dito. So, pabayaan nyo muna sa dito sa loob ng bahay. Pero like I said, yung naka-seedlings ko na dito, naka-seedlings na na papaya. Ito, seedlings na, malugo to. So, mabubuhay talaga to. Pero, kailangan May na, last end ng May, o hanggat maaari, June na ilabas. Ito, mabubuhay din to mga do kasi may dahon na siya dyan eh. Oh. Meron pa akong isang papaya dito. Ayun. Ayun siya. Ayan. Sigurado mabubuhay yan. Magkakabunga din yan mga do. Sigurado yan. At ito, isa pang papaya natin dito. Ito. Ito, sigurado to, ano rin to guys. Magkaka bulaklak din to, sigurado to. Kasi, ang stage nito, 8 months na to eh. 8 months na siyang buhay. So, may tendency talaga na magbunga to this year. Next year, this is the year of that January pa kasi malamig. May tendency to na mamunga, no? Lalo na tong puno na to kasi nung stage na kinuha ko to sa labas, namumunga na to. So, the moment na ilabas mo to, continuous to mamumunga. So, marami tayong possibility na papaya mamumunga next year.